Wow! Tara karepa, samahan nyo akong kumuha ng panggatong doon. Sayang naman kung magiging basura lang o susunugin lang doon. Gawin nating kahoy gatong ating pinasa na itak.
Oh my God.
Samahan nyo ako mga karepa ha. Tara, malapit-lapit lang naman dito sa bahay. Mga nasa daan lang. Nag-clearing yung tarel ko. Yung sa kuryente. Putol sila ng kahoy sa harap ng daan, kaya doon natin kukunin. Lapit-lapit lang, kaya lang.
So ayun na nga po mga karepa, pinupulot ko na ngayon yung mga kahoy dito. Nga pala mga karepa, habang namumulot ako ng kahoy dito ng panggatong, eh naalala ko yung aking kabataan noon. Ganito po kami pinalaki ng aming mga magulang dahil sa hindi naman po ganun kaganda aming pamumuhay, kaya nagagatong po kami. Kaya ngayon, bawat makita kong kahoy sa daan, kung malapit lang naman, eh kinukuha ko na po yan, nanghihinayang po ako na may pwedeng maigatong po ito sa ating niluluto. Tsaka sa yung mga anak ko, isasama ko sana, kaya lang eh hindi ko sila mahanap. Ituturo ko sana sa kanila mga karepa yung halaga ng ating buhay na eh kapag mahirap, eh matuto tayong manguha nito o magtipid dito sa ganitong paraan, eh mababawasan yung ating mga ibang pangangailangan mga karepa. So yun, hindi ko naman po ikinakahiya na ako'y mahirap lang mga karepa. Kaya kahit nasa daan po ako ngayon kumuha ng kahoy, okay lang kahit tinatawanan ako ng iba nating mga karepa dyan. Akala nila eh ganun ako kahirap, pero hindi naman ho masyado. Eh nanghihinayang lang po ako talaga dito sa mga kahoy na ito mga karepa. Saka ito na yung kinalakihan ko po. So yun karepa, maraming maraming salamat po sa inyong mga panonood, sa inyong suporta, mga followers dyan, sa new followers. Maraming maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo po palagi. God bless all po at payakap po sa inyo at yayakapin ko din po kayo mga karepa.
That's all for today po, mga karepa. At maraming maraming salamat po. Content creator, iwan lang po kayo ng bakas dito. Baka sakali dumami din po ang inyong mga followers. At yun lang po, salamat po sa inyong lahat. At yayakapin din po kayo.
So ayun na nga mga karepa, nagalos na tayo ng konti mga karepa dahil sa dito may tinik. Ayan po yung pinutol nilang konti. At saka ayun po sa kabila, ayun. So ito po mga karepa yung napulot natin ng kahoy dito sa daan. At nasakay ko na nga po dyan sa aking vintage motor. Malapit lang naman po tayo yung bahay natin, eh tanaw lang natin po. Ayun po mga karepa, yung may kolong-kolong na yun. Yun, doon papasok lang po tayo doon. At yun po, tapos na nga po mga karepa. At okay lang ang pagod. At least nakapulot po tayo ng kahoy. Meron pa tayong panggatong. So yun, kahit basa to, hindi naman tag-ulan, kaya madali lang patuyuin mga karepa.
Nice!
So yun, ingat karepa, God bless, and thank you sa panonood.